Yo, what's up guys? KalyePolitika nga pala. Bago ang lahat guys, pasubscribe ng YouTube ko and then papalo sa TikTok ko. So sa TikTok naman guys, click nyo lang, visit nyo yung profile ko, tapos nandun yung link ng YouTube channel ko. So ito nga pala si KalyePolitika. Ngayon guys, pag-uusapan natin about sa AKAP. Kung matatandaan nyo guys, yung AKAP, no, hinarang yan sa Senate, yung AKAP. No, kasi yung AKAP kasi guys, ayan daw yung mga uh, pantawid tulong sa mga Uh, minimum na mga workers katulad ng Uber driver, Food Panda, no. So kaya hinarang sa ano sa sa Senate. Kaso anong nangyari guys ngayon, nang nagkaroon ng BICAM, binalik ang AKAP guys. So ngayon, base sa sinabi ni ni Grace Poe, no, twenty-one billion, no, ang pondo sa House, no, sa Congress, tapos five billion sa Senate. No, kung ang purpose ng AKAP ay para tumulong sa mga minimum earner katulad ng mga Uber driver, sinabi ni Congress yan, ni Congressman, amot na ko yung mataba eh, no? Tapos uh, Food Panda, mga ganon, mga riders daw. So, sa tingin niyo ba yung twenty-one billion sapat na? Hindi guys, hindi sapat yan. Dapat ito guys, bago pinatupad ang AKAP, guys, dapat alam nila kung sino ang mga matutulungan na kaagad. Hindi yung bibigyan ng pondo, tapos saka pa lang malalaman kung sino yung mga ano, kung sino yung mga beneficiary. Kasi itong AKAP na to guys, excuse me, magagamit to sa eleksyon, no? So makikita nyo, under siya ng D S W D yung AKAP. Bakit na lang hindi ibigay sa D S W D? Huwag nang i-AKAP, D S W D na talaga. Kasi anong nangyari guys eh, katulad na nangyari sa Cavite, pumunta yung mga congressman, nineteen Congress sa Davao City, pumunta yung mga nineteen Congress ni Romualdez, pati mga alipores niya, no? So, nagbibigay ng five thousand. Diba? Trabaho ba ng congressman yon? Pumupunta sila ng kada, ano, kada probinsya. Diba? Dapat talaga guys, ang congressman, wala na talagang pondo dapat to eh. No? Hindi na sila bigyan ng pondo, pati yung Senate. Bibigyan lang sila ng pondo, pambayad lang sa ano, pambayad lang sa mga staff nila. Pero yung para bigyan pa sila ng project, hindi na. Sabi nga ni Risa Hontiveros, babalikan ko. Sabi niya kay V P Sara, pwede naman daw gawin ng ibang agency yung ginagawa ni V P Sara. So, ba't hindi na lang ganun ang gawin guys? Imbis na magtuturo ng mga project ang congressman ng Senate, bakit na lang hindi ibigay sa tamang agency? No, papagawa ng kalsada, ng bridge. So, ibigay sa D P W H, hindi, hindi na dadaan sa congressman o sa Senate. Dapat ganun guys. So, nangyayari guys, no, tayo, tayo mga, mama, uh, mga simpleng mamamayan lang guys, maiisip natin, bakit inaprobahan ng AKAP? Hinarang na sa Senate, tapos ang binigyan ng portion ng five billion, nag-okay na sa BICAM. So, hindi nyo mawawala sa isipan ng mga tao guys, May nangyayari talaga. five billion para sa AKAP. So, ilan ang mga ilan ang mga nagtatrabaho po palagay sa Uber, sa Panda, ilan lahat yan? five billion bibigyan sa Senate ng portion, tapos sa Congress, twenty-one billion. Oh, ba't di na, ba't hindi na i-direct sa D P W H, hindi na sa Senate, sa ano, sa Congress, no? Bumalik ang ano, AKAP sa ano, sa Senate. Binigyan lang ng portion ng five billion. Sabi niya, humigit kumulang five billion, sabi ni Grace Poe kasi pinapa ano, pinapaulit ng ano ng ng uh, tagapagbalita eh, nung ng reporter. Sabi ma, mga twenty-five, ah, mga five billion plus minus, sabi ni you know, ni Grace Poe. Tapos twenty-one billion sa House, mas mataas sa Congress. Tapos five billion sa Senate kasi daw ang nag-ano yun, ang suggest Congress. So, ba't may AKAP? Hindi pa nga alam kung sino mga beneficiary niyan eh. Dapat yan guys, bago ginawa ng batas, alam na mga beneficiary niyan. Kung ilang riders, pagpalagay na, sabi na riders eh. No? Kung ilang mga riders, kung yung mga, yung mga nagtatrabaho doon sa kitchen, yung mga ganon. So, dapat alam niya kung sino. Iparehistro muna kasi kung mag, magbibigay ka ng pondo, hindi mo alam kung sino, maghahanap ka pa lang, pwedeng ano eh, pwedeng makorap yan eh, yung pera na yun eh. Hindi sinasabing mga korap kayo. Pero ang iniisip namin, baka ganun na nga. No? Kasi ganun na iniisip ng bawat Pilipino. Wala pang beneficiary, magbibigay ka ng pondo. Dapat ang pondo para, para walang halong politika after election. Yan. Sige, okay naman AKAP, makakatulong talaga kung nasa tama. So, ganito ang challenge dyan sa mga Congress Senate, no? No? Sabi nga ni Risa Hontiveros, kung may agency naman na para doon, doon na lang ibigay ang ano, ang pondo. Ba't kailangan pa dumaan sa Congress, sa Senate? Di ba? Babalikan natin yung sinabi mo kay V P Sara. So, ganun din ang gawin nyo. No? Kasi may mga congressman eh, nagpapagawa ng bridge, nagpapagawa, nagpapagawa ng kalsada. Eh, pwede naman sa D P W H yun. Di ba? Dapat talaga wala ng budget ang ano eh, ang Congress eh. Ang Congress talaga. Kaya, hindi nyo maano mga Pilipino nag-iisip eh. No? Na ang Congress, guys, tinatawag ng mga mamamayang Pilipino ng mga buaya. Paano hindi ma, paano hindi matatawag eh? Imbis na sa D P W H, dadaan pa sa pangalan nyo. Pwede namang dumaretso na agad sa D P W H. Di ba? So kayo mga congressman, no? Gumawa kayo ng batas na wala na kayong pondo. Yan, tataas patingin namin sa inyo. Di ba? Gumawa kayo ng batas na wala na tayong pondo. Talagang gagawa lang tayo ng batas. Ang pondo natin para lang sa ano, sa sa mga hearing yan, sa mga pambayad sa staff. Pero kung may mga project kayo ituturo, papagawa ng hospital, okay lang yon. Ibigay niyo sa ano, sa D O H o D P W H. Ang dami nating agency, ba't kailangan pang dumaan sa mga mambabatas? Kaya nga kayo mambabatas eh. Di ba? Kaya okay ni si Lacson dati, tatanggalin niyo yung pondo. Dapat ganun talaga eh. No? So, ito ang hamon ko sa Senate pati sa Congress. Kaya niyo bang gumawa ng batas na wala na kayong pondo?
Diba? Pambayad nyo lang sa staff, talagang trabaho lang talaga. No? Ganun, ganun dapat talaga guys eh. So, hindi ako against sa AKAP, pero dapat may beneficiary na kaagad dyan. Alam na kung sino. Di ba? Nangyari, rider, kasi ano, kung nangyari, riders ng ano, Joyride. So, may mga listahan yung kung sino mga ano, sino mga riders. Riders ng Foodpanda, may pag-order sa Foodpanda. Di ba? Oh, ganun lang. Para alam. Kasi, kasi katulad dati, nakita mo sa, sa ano, nineteen Congress pumupunta. Magbibigay ng five thousand, limang kilong bigas. Walang masama doon. Kaso dapat, D P W H, walang politician. Di ba? Walang pangalan ng politician, walang politiko na magbibigay, kundi D P W H lang. Ay, sorry, D S W D pala, sorry. D S W D lang. No. Kaya nakapang, nakapang-init eh. No, hindi naman na sa ano, pangkaraniwan tao lang ako, pero kung ako nakapag-isip ng ganito, siguro marami rin nakapag-isip ng ganito. Hinadlangan sa Senate yung AKAP. Tapos ang binigyan ng portion ng five billion, approve na sa BICAM. Dapat talaga guys, ang BICAM, ano yan, uh, suggest ng mga Pilipino talaga na kailangan free sa lahat yan, napapanood. No, katulad ng mga hearing sa Senate, sa Congress, kasi budget yan dapat alam ng, ng ano yan, ng Pilipino. No? Sana si ano si Congressman Marcoleta pag nanalo ng Senate, patanggal lahat ng mga yan. No? Kasi matalino si Marcoleta. Sana uh, incoming Senator Marcoleta, no? Sana pakinggan niyo ang mga panawagan ng mga simpleng mamamayan. No? Hangga't maaari guys, uh, wala nang budget ang ano ang Senate pati Congress para lang sa sahod nila at sa staff nila. Ganun lang. So yun guys, KalyePolitika nga pala, peace yo.